Ako'y naka-brown. Katulad ng mga brown eggers. Nakakalungkot kasi sila'y dadalhin na sa Bulacan. Hiningi sila ng aking tiyahin. Kasi sa kakapanood niya ng mga video ni Aling Mimay tungkol sa kanya mga brown eggers, sabi niya gusto ko ng brown eggers. Eksakto, pinamigay ko na yung mga sisiw na mga brown eggers na palabas namin. Dinistribute ko na sa mga kaibigan. Eh wala akong maibigay. Sabi niya gusto ko yung mga nangingitlog na. So bibigay ko na sa kanya tong apat na to. Nakakalungkot kasi isipin nyo, araw-araw namin pinapakain yan. Araw-araw nagbibigay ng itlog. Pero sila ay magpapaalam na sa amin. No? Kasi dadalhin na sila sa Bulacan. Pero hindi naman sad kasi hindi naman sila uulamin. Sila ay aalagaan din para mag-provide ng brown eggers sa kanila. So hindi naman kami nagsasabi na hindi na kami mag-aalaga ng brown eggers. Magpapahinga lang kami sa mga brown eggers. Kasi nga, dahil sa unang-una, masyadong marami yung mga dumating na mga bagong mga alaga, kailangan namin ng mga breeding pens katulad nito, tsaka mga malalaking kulungan para sa mga medyo lumalaking mga sisiw. Kaya, naisipan namin, sige, okay lang na let go muna namin sila. Total, sila naman ay aalagaan naman doon. Mamimiss ko sila. Actually, mamimiss namin sila. Halina, halina. Mababait pa naman ito. Ang mabait nila. Ito si Baltic. Ano to? Spangle to ba? Spangle.
Ipakita mo nga muna pa.
Bye-bye, Baltic.
Okay.
<laughs> Ito yung pinaka-unique sa kanila. Ganyan ang balahibo niya. Meron Baltic na ganyan. Hindi pa to naglugon. Kasi first time pa lang nilang, baga first, dumalaga sila na nag-produce ng itlog. Hindi pa sila naglugon. So pag naglugon to, sa darating na molting season, siguro dadami Baltic nito. Hindi ako agile eh. Kaya mabait yan si Orange. Orange ang tawag namin dito kasi yung hue niya, Hue ng kanyang kulay ay parang orange.
Orange. Spell U.
Hue. H
U. <laughs> Sige na, U.
H U E.
Lalabas na siya.
Hindi, di yan. Oh.
Yan ipana.
Di yan lalabas. Mas madaling huliin pag nasa labas eh. Oh, dito. Okay. Another one bites sa dust. Eto matindi. Pati pugad dadalhin.
Pati ine?
Oh, pati pugad dadalhin. Kasi para hindi na sila manibago. Kasi may sakyan naman eh.
Okay.
Oh, sige, huli na yan.
Wait lang. Chick, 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 chick. Oo, wait lang. Huwag ka na magalit, bebe. Oo. Ay, Diyos ko, kabayot mo. Oo, oo, oo. Oo, tara na, tara na. Oo, tara, tara, tara. Oo, tara, tara, tara. Opo. Oo, ay, tara, tara. Oh, wow, wow, wow. Oo, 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 oo. Oo na. Sige na. Huwag ka na maingay, huwag ka na maingay. Oo, sige na, oo. Pinakamadaldal na manok.
Yes, sige, diyan ka na ano, humiga. <laughs>
Diyan ka na magdadaldal. Brick.
Lalagay ko muna to. Brick. Brick by brick by brick. Ayun. Sakto, pumasok.
Mangingitlog ba siya?
<laughs>
Mangingitlog ba siya or checking lang?
Wala na, checking lang. Dami pa naman mga itlog. Pero itlog, maiwan na sa atin yan, ha?
Ito, oh, itlog. Ang cute. Ang cute, oh. Tsada!
<laughs> Parang itlog ng pugo.
Wow. Balik muna kita. Huliin ko muna yung kaisa-isang brown egger.
Ilan? Pati yung maliit. <laughs>
7. 8. 8. 8 lahat.
Okay.
So, paano ko kaya hawakan ito?
Native cobra. May lahi itong cobra. Pero hindi siya cobra. Yan, oh.
May lahi siyang cobra pero hindi lang siya yung tal-tal-tal yung kanyang ano dito.
Oo. Hindi lang siya naked neck.
Oo.
Kaya masarap pa rin ang laman nito.
Kasama niya yung mga brown eggers niyan.
Oh, madadalhin doon. Dapat, ano to, tatlo. Yung dalawang cobra mismo na kay Tonton.
Yes.
Kaysa ka na, kailangan ka ng
Saan siya na?
i-package.
<laughs>
Ayan, ipa-package ka na. Napakadali mo lang i-package, gaganyanin ka lang. Okay. Oo, di ba? <clears throat> Tapos, next. Napakadali po niyang i-package, mga kaibigan. Oh.
Siyempre, well-ventilated yan siya.
Oo, hindi ano siya, hindi siya masosopokate. Daming butas niya, no?
Mm-mm.
Para na siya naka-aircon.
Yes.
Tapos, lagyan natin tang tali.
Para may hawakan.
Para may hawakan.
Tawag natin si Bulinggit.
Ay, wag.
<laughs>
Yan pala yan.
Sabi niya nga lang, pero pwede na.
Oh, pero hawakan lang naman eh.
Oo.
Hindi. Dito banda.
Kasakit naman ini. Pwede na siguro to. Papalitan agad.
Papalit ko to. Kasi, yung tiyahin ko, kapag naghingi lahat, pati pugad. <laughs> O, di ba? Kapag ang tiyahin ko ang nanghingi, sama pati bato.
Judge!
Ha? Sama pati bato.
Si Judge.
Mamaya sa end ng video, mamimiss nyo. Siya yung nag-alaga sa akin nung ako'y bata pa. Napakahirap ko daw alagaan. Dahil, siyempre, lalaki, makulit. Dahil wala ng brown eggers. Oh.
Wah! Aktibo ni Macho Gapito, oh. Pag ikaw makita ni Malagandang, lagot ka.
Nambababay ka.
Kakanyang ka. Kinuha mo na kasi naglulukob na si Malagandang.
Oh, ayun oh. Nandun na sa pugad.
Andun na siya. Tapos, papalitan mo na ng lalaki, no?
Ay, ganda ng tsura, no? <laughs>
Pogi na Macho Gapito. Patingin!
Macho Guapito.
Patingin kay Macho Gapito.
Macho! Guapito. Oh, ito na yung broodcock. Lalagay na sa
Anong klaseng broodcock yan?
henny.
Henny.
Oh, yung nilagay na gray kanina, sama. Oh.
Ay! Hello, hello!
Halika rito, ano.
Di pa sila nagkita. Di pa sila nagkita. Di pa niya sila nagkita.
Busy, busy yung gray.
Ay, niya! Hindi pa sila nagkikita. Gosh.
Okay. Well, i-deliver na namin yung mga brown eggers. Etong dalawang to, may istorya to bakit Henny at gray. Matutunghayan nyo sa next episode. So, punta muna tayo dun sa tiyahin ko.
Ay, nagkita na sila. Nagkakahiyaan pa. Yung isa nagda-dust bath, yung isa nagpapasikat.
Kunwari may kinakalkal eh, no?
Hello?
Pasikatera talaga. Yan na. Magpakilanlan na kayo. Ganda ng tindig nito, ne?
Kaiba yung ano niya. Posture niya. Binabaeng damit niya pero
Macho yan.
Maporma. Slim siya, slim.
Thank you, Jay!
Thank you!
Thank you sa manok!
Ito na yun.
Thank you sa chicken!
Golden eggs!
Yay!
<laughs>
Rock! Picture mo kami apat.